Hey guys, welcome back to my channel. For today's vlog, mga kapatid, eh, <laughs> ipaprank natin yung mga pamangkin ko na kunwari, eh, mahal na mahal ko sila. So, please keep on watching Spiritual Doctor Hello. Please subscribe my YouTube channel.
A few moments later.
Ito na siya, mga kapatid. Andito na. Andito na yung dalawang bata. Oh. Oh. Okay, ay, next one, doon ka na. Ayaw na kita. Sa ate na lang gusto ko. Doon ka na, ayaw na kita. Doon ka, ayaw na kita. Punta ka na doon. Di na kita mahal. Eh, di na kita mahal. Pumunta ka na. Punta ka na doon, ayaw na kita. Doon ka. Doon ka na. Doon ka na kay mama mo. Iniwan ka na ng mama mo, papa mo. Doon ka. Doon ka na. Ayaw na kita. Doon ka na. Doon ka na. Sa ate na lang ang love. Love na love. Paborito na lang sa ate. Paborito ko na siya. Paborito ko na si ate. Kaysa ikaw. Hindi ka naman kasi mabait. Mm. Mm. Halika, halika. It's a prank! <laughs> Halika, halika. Halika, halika. Mm, kalakin ka naman.
A few moments later.
So maglaro tayo ng mga buyabo nung bata kami, mga kapatid. O sige, dito ka. One, two, three, go! <laughs> Go! Aray ko! Aray! Sige, yan. Sa, at sa ating muna ah, bago ikaw ka. Ah! Uh, oo, sa, al, Tit, huwag mo ganun sa ating. O, si ate naman. Alis ka na dyan. Yan, ate. Ala! Aray ko. O, isa-isa lang. Al- ang bigat. <laughs> Pagod na si Tito. Alis na dyan, alis. Pagod na ako, ikaw din. One, two, three. Kate, mapitpit na ading mo ni. Oh my God. Ano ka? Chugs, chugs, chugs. Ayaw na kita, doon ka na. Ayaw na kita, doon ka na kay papa mo. Alam, may eroplano. Allah, Allah. <laughs> Allah, kamadi makaangos na ading mo ni.
Kiss mo naman si tito mo, kiss mo naman ako. Mm. Mm. Oh, sweet naman. Mm.
A few inches later.
It's a prank. Baka umuulan. O, medyo maulan po. Medyo maulan. Saan kayo pupunta? Dito lang kayo. Oy, wala kang slipper, Nixon. <clears throat> Asan yung slipper mo? Itong bata na to na makukulit. Naitimog na ading nan ni. Punta na lang tayo dito o manood tayo. Tara. Tara na, bilis. May mumu dyan. Bahala ka dyan. Dito o, manood na lang tayo. Doon, doon kayo. Ano, ano ba yan, Mister Bean? Gusto nyo? Asan ba yung remote cake? Oh, wait lang. Lipat natin.
Twelve seconds later.
Itong makukulit na bata na to. Yan. Oh. Oh, sige, sayo ka nga garod. Ay, ikuan natin yung Zumba. Wait lang. Alis dyan, Kate. Hindi ko makita. Wait lang. Ah, mag-zumba nga tayo. Lipat ko.
<laughs> No, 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 no.
Sayo ka na, Kate. Oh. Saan ba gusto nyo? Ayaw. Ayaw nyo yan? Wait lang. Saan nga? Awanan. Ito na.
Twelve seconds later.
Oh, oh, oh. Sayaw ka na, Nico. Balis. Pag ganun kayo, pag ganun. Wake up every day.
A few moments later.
So, maulan na tanghali na naman! Sarap magsopas ngayon, maulan. So, it's raining.
Six and a half hours later.
Hi guys! Welcome back to my channel. So, hi guys! Kakain tayo ng ice candy. Ayun o, kumain na siya ng ice candy. Hindi pa siya nagpapaalam. Bali, nung isang araw, gumawa ko ng ice candy na napakalambot. Ang flavor niya is mango. So, kailangan natin kumain. Hmm. Tikman nga natin yung ginawa ko. Hi guys! Um, kumain na po siya ng ice candy na hindi nagpapaalam. So, bali gumawa ako ng ice candy nung kamakailan, dalawang araw. Nung isang, nung isang, isang araw. <laughs> Nung isang araw. So, ang flavor po niya is mango. Na napakalambot po yung ginawa kong ice candy. So, tikman nga natin kung masarap talaga siya. So, tara. Tignan nga natin. Pwede din naman, ano, ibenta to. <laughs> Pero, sa, sa So, yun, tumigas na nga talaga. Tikman nga natin yung mango flavor. Pero maliliit siya, oh. Kagagawa ko lang nung isang araw. So, let's see. What I see. Let's eat what I see. Charan! Mm. Sarap pala. Naisip ko na gumawa ng ganito para kapag wala kami ginagawa, kain ulit kami. Ma masarap? Hindi, kaya mo yan. Kain tayo ulit. Since wala naman tayong ginagawa sa bahay, gumawa, gumawa na lang tayo ng pagkakitaan. Gumawa din ako ng ice. Diba, diskarte lang po. Hmm. Perfect. Nanonood siya. Kagigising ko lang kanina actually. Umuulan. Sarap matulog pag umuulan, di ba? Paalam, please subscribe my YouTube channel. Love you all.